Hmm, makulimlim ah. Alangan yata ang panahon. Tara na, Royal Biscuit, Skyflakes, Condensed na gatas. Hmm, ano kaya to? Wala yata mga katao-tao kasi nga baka umulan. Maghanap ako ng buko. Teka lang. Ayun, hindi yan. Gusto ko yung kulay green. Iba naman yan eh. Gamot sa bato yan eh. Papansin ko, ang mga puno dito, lagi may mga uka. Ah, nilalagyan pa ng mga marker pala yan. Para daw madaling akyatin. Yan daw ang pag-step ng pag-akyat. Two inches daw ang bago humakbang sa puno. Ang putik naman dito. Teka nga lang, makapagyapak nga. Mahirap na, baka tayo madulas. <laughs> Hinay-hinay lang tayo. Naiwan na yata ako. Nako, kukunti yata ang buko. Isa, dalawa, tatlo, apat, apat lang. Wala na daw kasi mga buko. Tapyasin na natin yan. Aba, may unggoy pala dito. Bumaba ka nga dyan. Yun, medyo mainit na. Oh, medyo malauhog, malambot. Sige Brad, dahan-dahan mo na isalin. Baka matapon ng ano, sabaw. Sayang eh. Kanina kawa, hindi ko pa pababa. Gawa tayo ng kutsara o sandok para pangkulkol ng buko. Galing nila magtapyas, no? Yun, okay na. Tayo rin natin yan para tayo makapag-umpisa na. O ayun, ganun pala yung pagkakayod. Pagpapala. Medyo matalas pala yan, no? Matagal pa ba yan? Tagal naman yan, pare. Ay, salamat, tatapos din. Ah, di pa ba tapos yan? Akala ko yan na yun. Nauuhaw na ako, ah. Apat lang naman yan, hindi pa matapos-tapos. Relax lang daw ako.
Aba tol, lagyan mo naman ng toppings tol. Gusto ko yung marami. Skyflakes, abay pwede pwede na yan. Masarap yan. Baka magtira ka pa dyan ha. Ubusin mo na yan ha. Pinaghalo-halo mo na. Abay baka tayo magtain na yan. Ano ba kalalabas ang lasa niyan? Abay bahala na si Batman. Tapos nilagyan mo pa ng gatas. Naku po.
At lalagyan pa ng soft drinks na Royal. Aba, di kaya maghalo-halo lasa nito.
Oh, kita mo na. Yan na nga sinasabi ko sa'yo, di ba?
Ang problema, wala kami lalagyan eh. Kaya nga naisipan gumawa ng lalagyan itong mga kasamahan ko. At sila na daw bahala. Galing naman. Yun, natapos na rin sa wakas. At lalagyan daw ng yelo para naman daw ay malamig.
Ayan, tama yan, yelo, pampalamig. Para guminhawa ang katawan natin. Sobrang init dito sa lugar natin, ang init. Sige, damihan mo pa, lagyan mo pa. Eh, teka, dadalawa lang pala ang yelo ang binili mo. Ang liit pa, kakaparanggot. Hindi yata aabot sa bituka ko yung lamig na yan. Pambihira naman.
At haluin doon mga two seconds para daw hindi mangibabaw yung acid ng soft drinks at maluto sa gatas. Pero napapansin ko yata, wala akong nakikita sa mga street food dito. Ito ay karamihan na ginagawa lang sa bahay. Yun! Okay na yan. At ating titikman kung ano ba talaga ang lasa ito at ilalagay na. Tatransfer na din sa ginawa nilang tasa. Dahil-dahil na ako kumuha, ako muna ang kakain. Kasi uhaw na uhaw na ako. Eh siyempre naman, sa inyo naman makikita to. Dito lang yan sa Cebu. Dito, ginagawa nila na pangmerienda. Kasi all in one na yan. Pinagsama-sama na, hihigupin na lang. Tikman na natin kung ano talaga ang lasa nito. Kung tawagin nila yan ay lamaw o lamaw. Ang talab talaga. Ang lamig naman. Tamang-tama sa tag-init. Napansin ko yata parang sumakit ang aking tiyan. Pero okay lang. Sinasabi ko na nga ba? Kaya naman pala. Ayoko lang kasi magsalita kanina eh. Kasi nga sarap. Pero <laughs> ang hirap eh. Pag hindi ito pa ko inabot. Ang hirap pala pag nasobrahan ka. Bakit naman kasi pinagsama-sama ang gatas sa soft drinks? Naku po!